Dahil may issue si Alexa Ilacad about kay Belle Mariano, ngunit ang mga ibang fans talagang sabi ay walang problema sa dalawa dahil mag-best friend sila. Sabi nila ay, naku, mag-best friend si Alexa at Belle, grabe ang mga basher, gumagawa ng kwento, magkakaibigan sila. Ay naku, huwag kayong maniwala dyan dahil okay na okay ang dalawa, walang issue na nagaganap. At huwag na huwag kayong maniwala dahil sadyang may nanggugulo lang ng ibang fandom. Masaya si Alexa kung anong achievement ni Belle. She's always saying na bestie sila, yung four sisters. At ayon sa ibang mga netizen na pinag-aaway lang sina Belle and Alexa dahil nakikitang sumisikat silang dalawa. At panatag na panatag na okay na okay ang dalawa dahil wala naman silang dapat pag-awayan. At kaya hindi sila nagkikita, napakabisi nila sa kanilang individual na mga proyekto.